Alam nyo ba?
Alam mo ba na ang araw ng palaspas ang hudyat na nagsimula na ang Holy Week o mahal na araw para sa mga Katoliko? Ang Holy Week ang isang buong linggo kung saan ginugunita ang isa ring linggo bago mamatay at muling mabuhay si Hesukristo. Ang araw ng palaspas o Palm Sunday ay simbolo ng naging matagumpay noong pagpasok at pagbabalik ni Jesus sa Jerusalem. Nanatili muna kasi siya sa Bethany upang makasalo sa isang hapunan si Lazaro kasama ang mga kapatid nitong sina Maria at Martha. Sa pagbabalik ni Jesus sa Jerusalem ay sinakyan niya ang isang asno o donkey na ni minsan ay hindi pa nasasakyan. At kung nagtataka kayo kung bakit palaspas o palm, ang pagwawagayway kasi nito ay nakalilikha ng tila matulis na tunog dala ng hangin na pinaniniwalaang paraan para maitaboy ang masasamang mga elemento at espiritu. Tuwing Palm Sunday, iwinawagayway ito ng mga deboto gaya ng pagbati ng mga Hudyo sa pagdating ni Jesus. Binebendisyonan ng mga pari ng holy water ang mga palaspas. Iniuuwi naman ito at inilalagay sa kanilang mga tirahan upang pantaboy umano ng malas o negatibong pangyayaring maaaring pumasok sa kanilang mga bahay at buhay. Ngayon, alam mo na!